Mao na ni ang ato ang ready for harvest for tomorrow, second harvest. All right.
Sa kabukiran minsan kami ay namasyal. Kasama ko.
So mayong adlaw na usab kanato mga kaprobinsya, especially sa mga lakatan farmers nga kanunay nagasunod, nagatanaw sa atong mga video. So karong adlaw ah, nakoy i-share lang gud sa inyo ha. Ah, disclaimer lang ha, dili man kita eksperto nining lakatan farming. Pero isa lang ni sa akoang mga nakatunan sa akoang ah, experience. So every time nga mag-harvest ko, ugma schedule man. So natay mga upat ka bulig nga ato ang madonate sa timbangan. So na lang ko i-share sa akong pamaagi para maprotektahan nato ang mga kauban katapad nga dili pa ma-harvest, labi na sa mga followers nga nagsunod nga dili mga bali ang dahon panahon nga mag-harvest ta. So nga akong style, ginakuhit nako ang dahon mga kaprobinsya, ginatanggal nako daan. Asa tong harvestonon, karayto nako ang dahon para pag ugma panahon pag tuba na nato pag harvest, pagputol, ang katapad dili madamay, dili mga bali ang dahon. Kini nga estilo mga kaprobinsya, dili ni advisable sa mga volume ug area tungod kay ah, panahon nga mag-harvest ka og dinaghan, butang nato tag singkwenta ka bulig, one hundred ka bulig ang inyong harvest diha. Langan kay ini tungod kay karitan pa man nimo og dahon. Ang uban man gud direct na tuba diretso putol. Pero makita gyud nato nga makadamage gyud pud siya sa iyang mga kauban, iyang mga katapad tungod kay dugol man gud. Planting distance nato is two point five gani, pero makadamage pa gyud sa iyang mga kauban. So ang akong style, ginakuhit nako ang ah, dahon mga kaprobinsya. So ipakita lang nako sa inyo ha. Pwede niyo sundon, pwede po ninyo uh, i kuan lang, ano lang. Tagay kuha lang ko ninyo gamayng leksyon, lesson ba. <laughs> Dili man ta expert. Di basig makatabang sa inyo labi na sa mga kuan diha kanang mga baguhan pa ba? Baguhan pa niining lakatan farming. So ipakita nako sa inyo unsaon. Pareha ani mga kaprobinsya. Ang posisyon man gud niya kana slope paingon diri sa tapad niya nga nagbunga na pod, naa pagay mga followers. So panahon ugma mag-cutting ta untahay dili na to ko dahon daan. Pagtumba nimo diha, di nimo na madalag lubag tos pikas tungod kay bugat na daan ang bunga. So diri gina siya mobagsak. So madamage ang possible pa nga mabalian nagdahon ang functional leaves nga magpadako pa sa bunga sa kanang tapad ug kining iyahang mga followers. So karito nato na mga kaprobinsya. Ana mo ta nagkarit, ginagbay lang man ato ang area gud. So advisable ni siya sa mga gagmay pa lang og mga harvest. Uh, even siguro sa mga volume, gahinan lang siguro og adlaw para lang mahuman ang area, para dili pod madamage ba. Kay sayang man gud og mabalian na siya dahon, maglisod na pod na sila og tubo. So basig tingala mo makita ninyo nga tulok buk follower nag kuan ana, wala pa ta nag sucker control ana. Kay paaboto na to nga ma-harvest na tabunan.
Pabuton nato ning mga harvest bago ta mo remove ana. So ani lang, tanggalan nato na siya og dahon.
A few inches later. Three days later.
So nahuman na nato kuha kuhit sa iyahang dahon mga kaprobinsya. So ugma, easy na lang kayo nga muputol ta diha nga dili na ma-damage ning tapad. So nara di sa tungod ang dahon mga kaprobinsya. Ana lang. Simple lang ni nga trabaho para sa mga baguhan. So diskarte lang po ni nako para dili ma-damage ng uban. Ana. Tong area in town. So upat man ni kapunuan. Wala ni isa sa isa-isahon lang nako nagpakita sa inyo tungod kay wala tay kameraman. Ako na lang gani ning tukuran og <laughs> palwa mga kaprobinsya, diha ra magpatindog akong cellphone kaganiha.
Two thousand years later.
So mao na ni nga ato ang ready for harvest for tomorrow mga kaprobinsya. Upat lang sa kabulig, ginagmay lang sa ni. Tungod kay wala pa tay volume nga area. So once again, daghang salamat sa pagtan-aw sa akong video and more power kanatong tanan, and may the Lord God bless us all. Alright.